Meron din po akong 10 peso coins na year 2003. At kung meron po kayo nito, ibili nyo na po kasi wala pong value yan. At kung meron din naman po kayo niyan, kung gusto nyo pong ihulog sa alkansya nyo, ihulog nyo na lang po para makaipon po kayo ng marami. Kaya po yan po ang 10 peso coins na 2003, wala po siyang value. Ibili nyo na lang po ng pagkain. Kasama po nitong 5 piso at ng pisong ito ay pamasahe ko to pauwi. 16 po kasi, 16 pesos po kasi yung pamasahe ko pauwi ng bahay. Kaya pambabayad ko na lang po ng jeep. Maraming salamat po sa lahat po. Huwag niyo na pong ibenta yan sa coin collector. Wala po siyang value.